Magkaiba to, Ka Diego. Ito kasi inspector. Ibig ko sabihin, lahat ng project ng munisipyo, lahat ng project ng barangay, pupunta ng mga inspector na to. Titignan, sisiguraduhin na yung project na yan ay talagang nagagawa sa tamang timpla, sa tamang pamamaraan. Para na sa ganoon, maibigay sa taong bayan yung tama. Matatapat yan. Hahawakan eh. Hahawakan para matapat. <laughs> Oh, kasi matatapat eh. Oh.
Di ba? Hindi.
Ayan na. Oh, <laughs> okay. Ayos.
Setyembre 24, alas 7:52 ng umaga. Araw po ng Miyerkules at nandito po tayo sa Barangay Santa Cruz at meron na namang lansangan na nasesementohan ang ating pong punong bayan, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. At kasama po niya ngayon, siyempre, ang punong barangay, si Kapitan Dennis Paguia. Opo, at ang kontraktor mula po sa Joyous Builders Corporation. Mayor, aalamin muna natin yung description nung sesementohang kalsada. At si Ma'am, ano po pangalan niyo?
Fely Del Rosario.
Oh, si Ate Fely Del Rosario ng Joyous Builders. Ma'am, pwede pong pakibanggit yung description po ng kalsada na inyo pong sesementohan.
Okay po, sige po. Good morning po sa everyone. Meron po tayong project na proposed local access road concreting, location po ng Santa Cruz, Guimba, Nueva Ecija, na meron pong budget na 2,265,484.57. Fund source po ito ng approved budget by the Sangguniang Bayan for year 2025. Municipal Government of Guimba, Nueva Ecija ang implementing po natin. Ang contractor po ang supplier, Joyous Builders Corporation from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ang ating pong description ay meron po siyang tatlong profile. May length po siya na 200 meters na may lapad na 4 meters na may kapal po na 0.23 meters. Profile 2 po niya ay 20.5 meters na may lapad din po na 4 meters at may kapal na 0.23 meters. Ang profile 3 po ay may haba na 57 meters na may lapad na 4 meters na may kapal po na 0.23 meters. Na tatapusin po siya sa loob ng 60 calendar days po.
Ayun.
Thank you po.
Matagal.
So, ibig sabihin na Tatlong magkakahiwalay na lokasyon.
Yes po, tatlong location, tatlo po.
Tatlo ba?
Ay, itatanong naman po natin kay Kapitan Dennis. Kap, bukod dito sa sesementuhang kalsada, meron pa po ba na rough road na kinakailangan talagang masementuhan na agad?
Una po sa lahat, magandang umaga po sa atin, lalo-lalo po na sa ating mahal na mayor, sa pagbibigay po niya ng lugar sa umagang ito para po dito sa local access road concreting dito sa Barangay Santa Cruz. Ito po sa tanong niyo, Ka Diego, meron po kaming halos 2 kilometers po doon sa Purok 7 na kailangan tapusin at ma-concrete po.
Opo, marami po bang kabahayan doon?
Eh, doon po, Ka Diego, wala naman pong kabahayan, talagang bukid po yun. Yung po kasi talaga ang daan namin.
Bukid. Daanan po ninyo. Palabas, papasok.
Opo, Ka Diego.
Opo. Dito po bang mga nakakaraang taon, nagkakapagsagawa po ba rito ng mga pagpapasemento ng kalsada?
Eh, doon po, nung nakaraang taon po, yung pong 20% ng nata namin, eh, yung po, dito lang po, yung bali 40 meters po ang napasemento namin doon sa 20%, Ka Diego. Yun lang po.
Opo, ayan. So, itatanong na natin kay <laughs> Mayor. Mayor, ayan. Pang ilan na ba to? Pang 12, pang 13?
Palabing apat na yata.
<laughs> Pang 14 na ba? Ang dami, di na natin mabilang. Okay. Mayor, narinig po natin, meron pa pong 2 kilometro, mahigit. <laughs> Oh, hindi pa kasama dyan yung tulay.
Opo, Ka Diego. Hindi pa po, Ka Diego.
May tuloy pa.
Napagawain dito sa Barangay Santa Cruz. Ano po masasabi ninyo?
Magandang umaga mga kababayan ko. Magandang umaga Barangay Santa Cruz. Magandang umaga sa ating George Construction, sa kay Kapitan at mga konsehal narito. Magandang umaga sa inyo. Alam mo ka, Diego, itong Santa Cruz, eh, may mga project naman. Unang-una, nag-project si Kong Mika, yung inyong building, senior citizen building, daycare.
Decker.
Daycare.
Meron silang daycare na pinroject ni Kong Mika na natapos na. Katatapos lang na, nagawa naman ito ng 2025. Tapos tayo naman, ngayon lang natin na may implement yung project na to kasi nga, siyempre, hindi nga na-approve na nakaraan, di ba?
Opo.
Kaya ngayon pa lang natin i-implement itong project sa Santa Cruz na kung saan maiksi nga lang, pero yung 2 kilometers sinasabi ni Kapitan, huwag siyang mainip. Huwag mainip ang Barangay Santa Cruz. Magagawa at magagawa pa yung 2 kilometro na yan. Maghintay lamang sila.
Ibig sabihin, sa susunod na taon, 2026, 2027, hanggang 2028, kasama po ang Barangay Santa Cruz sa mga gagawing kalsada o sesementohang kalsada?
Titignan natin yung ating NTA, Ka Diego, kasi yung nabigyan ng barangay ngayon, ibang barangay naman.
Ay, ibang barangay naman.
Oh, 64 barangay ito eh.
Opo.
Siyempre, ano yan, hati-hati para mabigyan ng project bawat barangay sa ating bayan. Kasi kung isang barangay lang bibigyan mo ng project taon-taon, hindi kawawa naman yung ibang barangay na hindi mabigyan ng project, di ba?
Opo.
Kaya dapat yan, hati-hati. Ngayon, kung pagpapalain tayo ng hanggang madagdagan yung term natin, babalik ulit tayo sa barangay na semento natin. Sila na naman ulit. Ganon.
Ayo.
Pero siyempre, gagawa at gagawa tayo ng pamamaraan para matupad yung pangarap ng kapitan na masemento yung 2 kilometro pa. At siyempre, hiling tayo kay Congressman Mika Suansing para matulungan ako sa pagpapasemento sa mga local access road dito sa bayan ng Guimba.
Ayan. Mayor, nababanggit niyo po sa mga nakakaraang groundbreaking, yung hinggil po doon sa nais nyo na merong 8 hanggang 10 katao na mag-i-inspect. Tinatawag po ninyong barangay Project Inspector.
Project Inspector.
So, ano po yung pagkakaiba nito sa kasalukuyang ginagawa na ng ating mga engineers sa Municipal Engineering Office?
Malaking pagkakaiba nito, Ka Diego. Kasi sa engineering office, silang gumagawa ng program of works para may makwenta kung magkano yung ubusin sa farm to market road, sa kumbaga sa mga gym, sa mga health centers, sa mga senior citizen building. Magkaiba to, Ka Diego. Ito kasi inspector. Ibig sabihin, lahat ng project ng munisipyo, lahat ng project ng barangay, pupunta ng mga inspector na to. Titignan, sisiguraduhin na yung project na yan ay talagang nagagawa sa tamang timpla, sa tamang pamamaraan. Para na sa ganoon, maibigay sa taong bayan yung tama. Tama.
Opo.
Oo. Kasi mahirap, Ka Diego eh. Baka mamaya hindi na-inspect yung mga project. Mamaya alam mo na.
Opo.
<laughs>
Katulad nga po nung pinag-uusapan ngayon sa Senado.
Oo, Ka Diego.
Hinggil po doon sa mga infrastructure project na tila naging maanomalya.
Ay, out tayo dyan. <laughs> No comment tayo dyan. Basta tayo dito sa bayan ng Guimba, gagawin natin ang lahat-lahat para matulungan ang ating bayan at titiyakin natin na yung project talagang fully implemented, talagang yung tamang trabaho ang gagawin natin para mapaglingkuran ang ating mga kababayan. At siyempre, hihingi din tayo ng tulong sa ating Congressman Mika Suansing para matulungan tayo madagdagan ang proyekto dito sa ating bayan.
Kaya, so, muli, mensahe ninyo doon sa mga Naghihintay pa <laughs> ng mga pagawaing lansangan?
Mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba, huwag kayong mainip. Yung ibang barangay na hindi pa natin nabibigyan ng project, makakaasa po kayo. Bibigyan natin lahat ng project, bawat barangay sa ating bayan. Nang sa ganoon, makita nila yung tunay na pagbabago, yung bagong Guimba, bagong pag-asa. Nakikita nila paano yung sistema. Ang gagawin natin, pantay-pantay ang pagtingin natin, pantay-pantay ang pagmamahal natin, bawat barangay dito sa ating bayan, Ka Diego. At syempre, Ka Diego, pag gusto ipaalam sa ating mga kababayan, na nakita natin nga pala, kompleto ata itong ating barangay officials. Palakpakan natin barangay officials. Oo. At siyempre, yung mga Sangguniang Bayan at wala sila dito ngayon, siguro marami silang ginawa. Pasalamatan din natin ang Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon kasi dahil sa nakikiisa sila sa mga proyekto ng ating bayan, nang sa ganon magkaroon ng magandang kinabukasan ang bawat barangay sa ating bayan. Mga kababayan ko, magandang umaga po muli at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.